Dito sa mga Marcos na naalala pa niya eh, na dati-rati daw, nagpupunta daw sa kanya sa Davao para ligawan siya, para makipagtandem dahil sabi daw ng mga Marcos, mga kababayan, etong magkapatid na Marcos na si B B M at si Imee Marcos na Sara, help us, join us dahil hindi namin kayang manalo ng nag-iisa. Mm. Kailangan ka namin, V P Sara, solid north and solid south. Tandem that is made from heaven. Oh, pinangakuan daw siya ng langit, mga kababayan. Mm. At napapayag naman daw si V P Inday Sara dahil anya, ayaw daw talaga niyang tumakbong presidente dati eh. Ang tanging rason lang daw, mga kababayan, bakit pumayag siyang maging bise ay para sa continuity. Oh, gusto daw niya maipagpatuloy ang mga proyekto ng kanyang amang nasimulan, yung mga big ticket infrastructure na ngayon ay wala na. Mm. At sabi ni V P Inday, okay lang daw kung maghiwalay. Oh, wala nang unit team, pero wala lang sanang bastusan. Hindi na daw sumusunod sa batas etong mga bangag, mga kababayan.
Alright, welcome back to my channel mga guys. Ito, meron na naman tayong reaction video dito kay Sir P B O. Ito, paborito ko itong mag-reaction sa video niya kasi may sense na nakakatawa pa. Alright, meron press con si V P Sara kanina mga guys after sa hearing nila sa Senado na after na binakbakan niya si Risa Hontiveros na hindi umubra kay V P Sara. O, nakita niya naman siguro kanina yung hearing nila. At ngayon, may press con si Sara. At dito na po, na wala na pong tumpik-tumpik itong si Vice President natin. Ha? Talagang dineclare niya na na hiwalay na kung hiwalay, basta wag lang bastusan. Alright, hindi natin ito patagalin mga guys. Ah, panoorin natin ito at magbigay tayo ng reaction dito.
Diyan kayo lahat, dito ako mag-isa. Ang hindi ko nagugustuhan ay yung pambabastos.
Mm.
Yun yun. Pwede naman tayo maghiwalay sa politika eh.
Mm.
Huwag lang maging bastos. Hindi na talaga sila sumusunod sa batas, sa harassment nila.
Hindi na sila sumusunod sa batas. Mm.
Bakit? And all because, sabi ko nga, sinabi ko na dati, we are a threat to the perpetuation in power of people na interesado maging, sabihin na natin, Prime Minister, Prime Minister.
O, malinaw na sa atin mga kababayan ha. Si Sara na mismo ang nagkumpirma. Ang purpose ng bangag administration ito ay perpetuation of power. Maupo na dyan habang buhay.
Kung matuloy yung niluluto nilang chacha o president, kung hindi maluto yung chacha nila.
Nilulutong chacha. Mm.
Hindi, uh, hindi. I'm not at all uh, bothered. I am bothered na gusto nila i-frustrate ang pinili ng mga tao na maging vice president, all because of power and politics.
Kaya nga, mm.
Pero kung ako lang, ulitin ko lang ha, unang-una, hindi ko gusto tumakbong president. Di ba nga, kaya uh, nung tinanong ako ng magkapatid na Marcos, ni B B M at ni Senator Imee,
Yan, very clear. Ha? Bongbong Marcos at Imee Marcos. Yan ang sinasabing, don't forget to remember me.
Baka nakalimutan nyo na yon. Naalala nyo naman siguro nung time na yon, ha? Na pinuntahan nyo sa Davao at niligawan nyo itong si V P Sara. Ha? At tapos ngayon, nabudol ninyo. <laughs>
Mm. Marami po mga footages niyan mga kababayan nung niligawan pa nila si V P Sara. Oh. Binudol!
Kung tatakbo ako. Diretso ko sinabi, January of twenty twenty-one, sabi ko sa inyong lahat, hindi ako tatakbong Pangulo. Totoo yun. Tapos, hindi ako tatakbong Vice President. Kasi hindi naman napag-usapan yon before the deadline of filing of candidacy. Eh. Hindi napag-usapan ang pagiging Vice Presidente. Kaya tumakbo akong mayor. Kasi ano bang pangarap ko sa buhay? Maka three consecutive terms na mayor ng Davao City.
Mm.
Yun yung pangarap ko. Tapos, pagkatapos ng uh, filing of candidacy, lumapit na sa akin yung magkapatid na Marcos. Sabi nila,
Oh, yung dalawa mga kababayan, si Imee at si B B M. Mm. Kuting na kuting pa sila dati. Oh. Yung maamong tupa. Dahil, hindi pala kuting dahil hanggang ngayon kuting eh. Maamong tupa pa sila dati mga kababayan. Ngayon, ang huhudas na.
hindi kami mananalo kung hindi mo tutulungan kami sa Mindanao at sa Visayas.
No. Sabi na mismo ha, ng mga Marcos, hindi sila mananalo kung hindi sila tutulungan ni Sara.
Sabi ko sa kanila, okay, sige, dahil maraming big ticket project si Pangulong Duterte sa Davao City, sa Mindanao at sa ibang lugar pa ng ating bansa na gusto nating mapatuloy. Kaya nga, di ba, tumakbo kami on the platform of unity and continuity na hindi natin nakikita ngayon na saan na yung mga big ticket projects.
Continuity. Oh.
Wala
Oh. Wala na mga big ticket project mga kababayan. Tapos ang una-una ng chinugi ha, ginurgor, ay yung Mindanao Railway System. Kauna-unahang railway system sa Mindanao mga kababayan. Dati, pangako, oh, ipagpatuloy natin yan. Tapos, yun ang unang chinugi. Oh.
na lahat created. Oh, so, pagpaalisin nila ako dito or impeach nila ako, hindi kawalan sa akin ang posisyon na Vice President.
Wala na daw lahat. Mm.
In the first place, hindi ko naman gusto tumakbong presidente. Hindi ko
Kawalan ng sambayanang Pilipino mga kababayan kung mawawala si V P Sara dyan sa pwesto. Na totoo lang.
gusto tumakbong Vice President.
Mm.
Tumakbo lang ako dahil kailangan mapatuloy yung development project sa Mindanao, sa Visayas, at sa Luzon. At naisip ko at the time, if I am Vice President, patututukan yung mga proyekto na yon na
Mm. Lahat na. In-stop na mga kababayan, di ba?
okay,
Walang infra, walang infrastructure.
wala na rin lahat ngayon dahil unappropriated na sila lahat.
<laughs> Nilagay lahat sa ayuda mga kababayan. Isipin nyo na lang ha, isang trilyon na sa loob lamang ng dalawang taon mga kababayan. Ang pinondo sa ayuda, one trillion.
Of course not. I do not regret running for Vice President. Kasi imagine ninyo, kung ako mayor ngayon at hinahabol-habol nila ako dahil alam nilang pwedeng tumakbo ito sa twenty twenty-eight.
Mm.
Diba?
Oo nga, di ba? Mm.
O, diba? So, bakit ko nire-regret yan? Hahabulin nila ako. Alam nyo, kahit matanggal nila ako as Vice President, hahabulin nila ako until the day na maupo sila sa twenty twenty-eight.
Hahabulin pa rin. Until masecure nila ang pwesto sa twenty twenty-eight, mga kababayan. Kaso lang, no, wala pong winnable sila mga kababayan, kaya nagbabalak ng Prime Minister Charter Change.
Ano? Ngayon na.
Ngayon na!
Alam, mahirap sagutin ang twenty twenty-eight kasi imagine niyo, pagbaba ko dito, nahulog ako doon sa hagdanan.
Oh. Kung tatakbo ba daw siya sa twenty twenty-eight, mga kababayan?
Diba? Eh, namatay ako bukas.
Wag naman!
Sayang yung paghahanda ko. Sayang yung paghahanda ko dahil ang layo ng twenty twenty-eight.
<gasps> Mm.
Dapat magplano for twenty twenty-eight sa twenty twenty-seven
Oh, malas daw yun mga kababayan, eh. Yung advance kang mag-prepare dahil may mangyayaring ano eh, parang malas. Oh.
at fourth quarter ng twenty twenty-six. Wala akong planong ganyan. Yes, ma'am. Wala naman kaming, ano ba sinabi nila, huwag kami matakot. Hindi kami takot. Hindi kami takot.
Mm.
Sumasagot lang kami sa kanilang mga atake sa amin. At gusto lang namin ipresenta sa taong bayan ang isang perspective na ginaganito kami dahil we are a threat
Correct. Mm. Tripping mga kababayan ng bangag. Di ba ang ginawa nila kay Cathy Binag? Oh, pinagtripan nila. Mga bangag daw mga kababayan. Ganon sila man trip. Ang ginawa nila kay Cathy Binag mga kababayan na tripping, eh, ginagawa nila kay Sara ngayon. Oh, kawawa si Sara, di ba? Pinagdiskitahan nila. Ganon mang trip ang mga taong ito mga kababayan. Kaya ganon na lang ang simpatya nitong si Cathy Binag kay V P Inday Sara.
politically and for power. Do I regret helping? Uh, do you want to answer that question? Kasi ganito yun, sabi ko nga kanina eh. Inisip ko na yan eh. Sinabi ko kanina eh. Kung hindi naman ako tumakbong vice president, mayor ako, hahabulin pa rin ako eh. Eh, hindi nga natin alam kung sinong mananalo nun eh.
Hahabulin pa rin dahil threat.
Kung hindi ako tumakbong vice president, hindi siya ang president. So likely yung isa ang president. Eh lalo na yun.
Mm.
Kita nyo nga
Kung si Robredo daw ang presidente naman mga kababayan, eh, <laughs> lalo na naman silang pag-iinitan. Mm. Mas malala pa.
doon, di ba? Tanggalin daw ang ano,
Mm, tanggalin ang pondo ni Sara, sabi ni Hontiveros. Patikim pa lang yan ha. So paano na lang kung si Leni ang naging presidente?
how would I protect myself? I hire lawyers, ma'am. Yan na lang naman kasi talaga ang magawa ko. Pero kung makikita nyo, hindi na talaga sila sumusunod sa batas, sa
Mm, hindi na sila sumusunod sa batas.
harassment nila. So, um, tatanggapin kung ano yung darating.
Harassment nila.
Kesera-sera.
Que sera, sera.
Whatever will be,
Ako, lumaki ako sa politics. Nine years old pa lang ako, mayor na ang father ko.
will be.
So from nine years old until today, wala akong ibang, um, um, ano ba tawag dyan? Wala akong ibang universe, kundi pag-aaral nung ako'y nag-aaral pa and politika nung natapos na ako nag-aral.
Buhay. Universe. Mm.
Wala akong problema maghiwalay tayo sa politika, diba?
Mm.
Kasi
Hiwalay na kung hiwalay. Walang problema kay Sara.
hindi naman talaga natin ma-define eh kung saan tayo bukas sa politics.
Walang problema sa kanya.
Kasi eleksyon ng ang ating mga public officials dito eh. May eleksyon eh. Eh hindi natin alam kung saan tayo papupunta bukas. Wala akong problema. Maghiwalay tayo lahat. Diyan kayo lahat. Dito ako mag-isa. Ang hindi ko gus- nagugustuhan ay yung pambabastos.
Mm, pambabastos. Oh, mga kababayan. Huwag kayong bastos, mga Marcos. Oh.
Yun yun.
Ayan, ang ating Vice Presidente mga guys. Wala talaga sila kay V P Sara, no? Oh, magaling talaga mag, ano, si Sara, mag-defense sa sarili niya. At kasi wala naman kasing ginagawang masama. Kaya spontaneous lang mga salita niya, mga kwento niya. At depende na yan sa mga Marcos kung makonsensya ba yung mga yan o meron pa ba yung mga konsensya. <laughs> Patuloy lang po tayo mga guys, no, na uh, magsasalita dito at uh, hindi natin papayagan itong mga pang-aabuso ng mga bangag, no? Alam naman natin kung sino naman talaga ang mga author dyan sa mga pangyayari dyan, lalo na dyan sa Kongreso, no? Yung mga hearings-hearings nila, no? Walang walang kwenta talaga yung yung kaso na uh, nililink nila kay Paolo Duterte. Lumang kaso na nasolve na ng Senado dati, nakulong pa nga yan yung guban na yan, at binubuhay nila dahil lang sa hearsay. Oh, di ba? Talagang walang klaro. Sa Bisaya pa kasi, eto, sa Bisaya pa, <laughs> ah, napangka na ang pattern ninyo mga Marcos, mga tambaluslos. <laughs> Napangka na. Oh, alam na this. <laughs> Di nyo ma, di nyo mauto yan si Sara. Alam lahat ng mga kilos nyo yan, V P Sara. Matalino yung V P Sara natin. Alright, thank you for watching mga guys.